So ayan mga palangga, ngayong araw at dahil gusto ko na rin kumain at nagutom ako, ipapakita ko sa inyo kung saan ako bumibili ng pagkain dito malapit sa may SM Aura. Papakita ko sa inyo, ha. Yan yung plaza. Ayan itong aking video. Yan po yung likod ng SM Aura mga palangga, no? SM Aura na po yan. So bababa tayo ng papunta ng C5 area. Samahan niyo ako mga palangga, ha? Naka-stop pa, go na. Tara, let's go. Kita ko sa inyo mga palangga, ha? Ito po yung daan, no? Sa 11th Avenue. Kasi galing ako sa may 11th Avenue area. So yan, liko lang ako dito. Yan yung SM Aura. Kita nyo naman yung SM Aura, di ba? Likod ng SM Aura to mga palangga. Kung gusto yung kumain ng pansit na tama lang yung timpla, hindi basa, hindi hilaw, tamang-tama lang, ito na yon. Ito yung daan. Papunta tayo doon, pababa. Yan, may footbridge yan. Nakikita niyo yung footbridge sa baba. Oh, matik. <laughs> Yan tayo bibili ng pansit mga palangga. Kasi ako pagka nandito ako sa Taguig area naman, pagka gusto kong kumain ng pansit, ayan, dito ako papunta agad. Oh, medyo pababa lang to. Kaya isang kamay lang tayo mga palangga. Oh, diba? Kita nyo na. Oh, diyan ako bibili ng pansit ngayon. Oh. Dito tayo. Ayan na. Ayan na yung pansit. This is it. Tapos tayo, mainit. Okay. Sana meron pa pansit. Ay, ay, oh yun, very good. Nakahabol pa ako. Tapos, ito lang siguro, may gata naman. Bili na tayo mga palangga, no? Yan na, bili na natin. Tayo tayo doon. Hanap naman ako ng pwesto kung saan ako kakain. Ayan mga palangga, may nahanap na akong pwesto mga palangga para nga pagkakain na. Kakain na tayo. Masarap kasi dito yung pwesto na to kasi malamig na, marami pang kahoy. Tara, kain tayo.
Ano naman tayo mga palangga, kay gutom na mga palangga. Alas 10 na sa buntag mga palangga, no? Tirada na. Tanawa sa kuno mga palangga kung sa akong diskarte. Wala ko makaon. Pansit na perting lami ah. Miss ginaka ng pansit ni ate, oh. Tanawa niyo, gwapa kaayo. Una akong gusto nga pansit. Dili lata, dili hilaw. Sakto gud ang pagkaluto. Di pod basa. Namot ta mga palangga. Kaya kain tayo. Tapos yung timpla, tamang-tama. Tapos may mga karne, manok yan. Karne. Sarap. Ah, kaon ka. Sarap. Tapos meron palang fried chicken ito. Bumili na lang ako. Para makabakbak tayo ng gusto. Hindi ako kaya ako. Chicken. Ah, kaon. Walang problema mga buto-buto dito kasi may mga pusa din kumakain. Ito mga palangga, hindi ko pa na nakuha yung tubig ko sa ilalim ng upuan. So maraming salamat. Dito na ang aking video. Hanggang dito na lang. Bye.